Sa isang liblib na baryo sa Laguna, may lumang punong balete na iniiwasan ng lahat. Sabi ng matatanda, binabantayan daw iyon ng isang kapre, malaki, maitim at naninigarilyo ng tabako. Pero para kay Rico, puro kwentong barbero lang iyon. Isang gabi, dahil sa pustahan, naglakad siya papunta sa punong balete mag-isa. Tahimik ang paligid. Wala kang maririnig kundi langitngit ng mga sanga at mahinang ihip ng hangin. Nang tumapat siya sa puno, naamoy niya agad ang usok ng tabako. Pero walang tao. Wala namang kapre. Hindi na niya natapos ang sasabihin. Biglang umuga ang lupa, kumalabog ang malalaking yabag. Mula sa dilim, dahan-dahang may lumitaw. Mahaba ang mga braso, mapulang mga mata, at kasing laki ng poste ng kuryente. Pinagmamasdan siya ng kapre na parang laruan. Nanigas si Rico. Hindi siya makatakbo. Hindi siya makasigaw. Lumapit ang kapre, yumuko, at bumulong sa boses na parang kulog. "Bakit mo ako hinahanap?" Sumigaw si Rico at tumakbo pabalik sa baryo. Ngunit mula noon, gabi-gabi, naririnig ng pamilya niya ang tunog ng mabigat na hakbang sa bubong at amoy usok ng tabako sa loob ng bahay, at si Rico hindi na muling nagsalita. Kasi sabi nila, kapag nakakita ka ng kapre at nakaligtas ka, sinusundan ka na niya. At kung gusto niyong masali sa mga ginagawa nating kwento, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe at mag-comment kung gusto niyong masali sa kwento. Maraming salamat mga ka-A I Horror Story P H.